Testing kung kompleto. <laughs>
Wala na. Anim na.
Ah, anim na.
Ayos na. Ayos na yung neutral niya. Siguro yun doon nga lang.
Doon lang.
O ayan mga boss, ito yung uh, conversion ng six ta mga boss. Uh, six speed Barako, convert natin yan from four speed. So anim yan mga boss. Uh, ito mga boss ay piniprepare lang natin kasi darating si Bossing taga taga Batangas City mga boss. Kasi ang gagawin nga natin, sasalpak na lang natin to para walang aberya. Uh, tinira natin ngayong gabi para pagdating, salpakan na lang. So trial lang ito mga boss para syempre plug and play, kailangan napamachine shop, kailangan sure ball na walang walang magiging problema para hindi madelay yung pagbalik nila sa Batangas City. Kasi medyo malayo rin, ha, sa limang oras din daw ang biyahe mga boss. Kaya ina-prepare na natin ito para yun nga, baklas kabit na lang, salpakan, and then yun, okay na. So dito, natabasan na to mga boss. Yung iba, iayos lang natin. So yun, ganun, ganun yung mga ginagawa dyan. And yun, dito naman mga boss, madali na lang yan. Kasi si Bossing dapat ay ipapa, ano na lang natin, ipapaship na lang ito. Kaya lang, pagtanong daw nila do sa kanila, no, do sa magbubuo, uh, kaya naman daw nilang buuin, kaya lang baka daw may sablay. Kaya yun, nagdalawang isip din si boss na ipagawa doon sa lugar nila sa Batangas City. Kaya uh, dumayo na rin sa atin, uh, dito na ikakabit para sure ball nga daw. Magka-problema man, ay di na andito lang. So mabilis lang maayos natin mga boss. Kaya yun, uh, itra-trial lang natin mga boss. Trial lang to para bukas pagdating ni customer, uh, sure bula na yan. And so ayan na. Uh, okay naman yung lapat. So napakaganda nung kanyang shaft transmission output mga boss. Walang katama-tama at saka napakasariwa ng gear. So yun, ganito, ganito tayo magkabit. Oo, kitang-kita naman mga boss, no, napakasariwa. Ayan. Walang katama-tama. Oh.
Yun ang kagandahan mga boss, yung shaft transmission, yun ang hinahabol dyan. Then dito magtatabas tayo ng camshaft, camshaft baga kunya, wood drop key mga boss. Hindi pa nakatabas yan kasi tayo na yung tumatabas dyan mga boss. And so yun, inuumpisa na mga boss.
Walang nadaan. Eh, paano gabi? Basta gabi na.
Ito na kasi umaga na mga boss, napaagap na dating sila bossing four thirty na andito na daw. Tapos yun, kumain. Pagbukas natin, medyo puyat tayo kasi nag-setting nga tayo ng mga gearings. Yan, pinababaklas na natin kay Pogi. And dyan mga boss, doon sa mga hindi pa nakakaalam dyan, basta kung pa sidecar, K M X ang maganda. Pero nasa inyo na rin, pwede rin naman yung sa K R, kaya lang uh, medyo mas mas napipil ko yung kung sa may sidecar nga ay pang K M X transmission. Yan, yan yun. Doon sa mga gusto dyan, marami tayo niyan. So ito, binabaklas na mga boss na. At yun, isasabay na rin yung, yung ano nito, yung signal bearing, piston ring. Basta makita natin na, na ibang sira, ayun, additional yun mga boss. Pero,
Ayan mga boss, papalitan na rin ang sequential bearing. Pinapalitan ko na oh. Oh, ito yung transmission na four speed, nandun yung six speed. Oh, bakbaka na ito. Gawa ng kaya sinabay natin, magkagurkur na ito pagka mga ganitong series twenty nineteen model, sinasabay na yung sequential bearing nito, yung crankshaft bearing. Ah. Yo, para kondisyon.
o, doon sa mga malalayo na gusto mag-order mga boss, uh, meron naman tayo nito, plug and play na eight thousand five hundred. O, sa inyo na shipping. O, ganun mga boss. Basta yung mga may korsonada dyan, message lang kayo mga boss sa aking personal account. Pwede rin dito, pero mas lagi kong natututukan na ito sa personal account ko, John Peter Regio. Ayan. Yan mga boss. Ah. Sisiting na natin. Kasi ito naman nasiting na natin kagabi. Pero syempre, ito na eh. Final na to mga boss. Yan o. Gulpin dami na na dito siya. Pero ayan. Basta, yan naman, pag tuloy-tuloy na gawa, siguro wala pa hanggang tanghali. Kaya lang medyo marami tayong naisingit na mga madadaling gawin. Tune up, change oil, yan, mga ganon. Yan, medyo marami rin naisingit. Kaya hanggang tanghali rin natin gagawin to mga boss. Kaya yan. Dito, nagpre-prepare na tayo. Yan, oh, ang dumi na ng short oh. Kala mo eh, wala nang ligo-ligo. Bahala na yan. <laughs> And so yun, sabi ko nga, isinabay na natin yung sigunyal bearing. Yung sigunyal bearing, additional yon kasi hindi naman yung kasama sa package. Kaya lang, sabi ko nga, isinasabay yun kasi pag hindi natin sinabay tapos nagka-problema, yung magdudoble gawa. Eh, ando na rin lang naman, sabay-sabay na yon. Kung ano makita natin na pwedeng palitan at kaya ng budget, sinasabay na natin yan mga boss. So ito na, sigunyal bearing six three twenty-eight, yan, napalitan na natin. O, di ba? Tapos, pagkatapos nun, dalawa. Pinapalitan na rin natin sa machine shop yung, uh, doon sa kabilang sigunyal bearing. So, dito, settings natin yung kanyang transmission. Sa pagkakabit mga boss, parehas lang yan, no? four speed. Walang pinagkaiba. Kaya kayang-kaya yan kahit saan lugar. Kasi doon sa malalayo, pwede shipping mga boss sa mga malalayo. So, yan. Yung mga tira mga boss. Diba, yung stamper. So, yung mga pinagtanggalan. Eh, dito naman, kasi ito na mga boss. So, one, two, three, four, five, six, six na. O, diba? So, yun ang ganda mga boss. Namimili lang kayo ng kabyo. Uh, yung iba, nagtatanong kung pwede rin five speed. Pwede naman mga boss. Kaya lang, gagastos ka na rin lang eh. Doon ka na sa marami ang kabyo. Anim. Dami kang pagpipiliin. Pipilian mga boss. Sa, uh, syempre, high and low. Uh, mas maganda. Ang binago lang dito mga boss, yun, meron na itong uh, ito sa neutral, gumagana yung neutral niya mga boss. Diba? Napakaganda, napaka-smooth niyan mga boss. Pagka naka-sidecar na, malakas, mabilis.
Ganun. Ganun yung advantage niyang six star. Ito mga boss. Yan, ito pa nga pala, kaya hindi agad natin matapos agad kaya may merong overhaul pa rin dumating, so pinababaklas natin para maihabol sa machine shop.
Biyaheng ano po yan? Ah, malu.
Mga boss, so yung ganyan, kagulo dyan.
Malu. May pa.
Sabay-sabay na, bahala na yan. Overhaul, dalawang overhaul, magkasabay. Bahala na yan. Oh. Then, ito na uli. Bubuhin na natin mga boss. Okay. Pagkabuo niyan, salpa ka na, uwi ka na.
Yan, ito nga pala ang may-ari niya, si Bossing. Mm. Shout out from Batangas City sila mga boss. O, tanghali na.
Testing kung kompleto. <laughs>
Wala na. Anim na.
Ah, anim na.
<laughs> Ayos na. Ayos na yung neutral niya. Siguro doon nga lang.
Doon lang.
So yan, titestingin ko muna. Pagka-testing ko, si Bossing naman ang titesting mga boss. Ganun lang, para satisfied kung satisfied ba sa ginawa natin. Kaya ako muna ang titesting, pagkatapos papatesting ko naman sa kanya.
Ah.
Skaburi din eh. Oh, atras mo na.